Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naging usap-usapan kamakailan ang isyu na kinasangkutan ni Andrea Brillantes kaugnay ng kanyang pagdalo sa Guts concert ni Olivia Rodrigo. Naunang ibinahagi ni Andrea sa kanyang Instagram story na maaga siyang pumila para makapasok sa concert, dahilan para siya ang unang nakapila sa kanyang queue number lane. Ayon sa kanya, nagising siya ng maaga para makuha ang magandang pwesto. Subalit, ilang netizens at bashers ang pumuna sa aktres, na tila binibigyang diin na tila nakatanggap siya ng VIP treatment o special privileges sa concert, lalo na't nakita siyang nasa standing section na malapit sa stage kasama ang kanyang mga kaibigan. Ang mga puna ay batay sa randomized ticketing system na sinasabing ipinakilala ng concert organizer para matiyak ang patas na seating arrangement. Sa kanyang sumunod na post, nilinaw ni Andrea na hindi siya nagbabrag tungkol sa kanyang pwesto at ipinaliwanag na nagkamali lamang siya ng pagkakasabi. Hindi raw siya nakatanggap ng VIP treatment at nag-effort siya na maaga pa lamang ay pumila na siya upang makuha ang magandang pwesto. "It wasn't VIP treatment or anything magical," paglilinaw pa ni Andrea. Ilan sa mga komento ng bashers ay nagsasabing, "This is a benefit concert, and Olivia specifically made the ticketing system random to ensure fairness, tapos biglang lahat sila ng friends, standing section, kalokohan, mahiya ka nga. Randomized seating, pero nasa harap na naman siya. Pag may connection, sa harap talaga ang pwesto, lol." Bagaman may mga kritiko, marami pa rin ang sumusuporta kay Andrea at ipinagtanggol siya sa issue, na sinasabing walang masama kung nag-effort siya para makakuha ng magandang pwesto sa concert.